Uh, to my countrymen, uh, just to give you uh, the current situation, I am about to land uh, sa Hague. Galing ako Dubai, uh, stopover for last. It's a long haul, it's a long flight. Uh, okay ako. Uh, do not worry. Uh, and uh, I think this is something to do with the yung uh, law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga. Uh, for all of the whatever happened in the past, uh, ako na yung nag-front sa ating law enforcement, ating military. Sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat. And uh, this will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at uh, so be it kung ganun ang destiny ko. Salamat.
Ano, malamig na weather. Ito.
To show our support.
Yes.
To show our love.
Just to make sure that he's safe coming here.
Yes.
Kasi hindi naman siya mababayaan dito sa Netherlands.
Yes, that's true.
We love him.
Mas safe pa siya dito, di ba? Kaysa dun sa Pinas.
Mas safe siya rito kaysa sa Pilipinas.
Yes.
Yeah, dito na lang siya. Alagaan namin siya. Kung gusto niya ng paksiw, dadala ko sa kanila. Kung gusto niya, yeah, kung gusto niya ng cola, magdadala ko. Kahit anong gusto niya, dadalhin namin. Yeah, paglu ipagluluto namin siya.
Be strong lang tayo. And then, isipin mo, nandito lang po kami.
He is the best president ever we experienced.
Ever. Combined with a lot of president in the Philippines.
Yeah. Yeah.
I'm sorry, but it is true.
He is the best.
Kahit po uh, six degrees dito sa Netherlands ay nag-aabang pa rin kami sa paglabas ng ating former President uh, Rodrigo Duterte. Duterte.
Duterte! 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 Duterte!
Ang gulo ni Ate. Ate, ang gulo. Ano yun eh, tatay natin yan eh. Tatay ng bayan, tatay ng Pilipinas. Siya lang yung ano, presidente nagtaas ng moral ng mga sundalo sa Pilipinas. Mga pulis, mga sundalo. Kapanahonan niya siya lang.
Baka tao siya, baka tao. Baka tao bayan.
Mga we love taga Davao.
Taga Davao. Davao niya. Davao niya, nanay ko, taga Davao.
Love tatay.
Love tatay.
Taga Bisaya, pero love tatay.
Yeah. Love tatay. Love tatay. Lahat ng Pilipino.
Um, Mister Duterte, please know that wherever you go, the Filipino people, we will be here, we will support you all around the world. We are everywhere, we will support you.
Sa kabila po ng paulit-ulit na pahayag ni Pangulong Marcos Junior na hindi kailanman makikipagtulungan ng Pilipinas sa I C C, ay hindi maintindihan ng isang geopolitical analyst ang ginawang pag-aresto ng kapulisan kay former President Duterte sa utos na rin ng I C C. Si Carlo de la Peña sa detalye.
Alam naman ng buong Pilipinas at ng buong mundo na we're not part of the I C C anymore. This is really an assault to the sovereignty of the Philippines.
Ito ang tahasang sagot ni geopolitical analyst Professor Anna Malindog-Uy kaugnay sa pagpapaaresto ng International Criminal Court o I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Without any,
Ani Malindog-Uy, bakit hinahayaan ni Marcos Junior na mangyari ito sa kabila ng paulit-ulit na niyang pahayag na hindi kailanman makikipagtulungan ng pamahalaan ng Pilipinas sa I C C dahil hindi na nga ito miyembro mula pa noong twenty eighteen.
go back to them and have legal. I am a citizen of this country, former president.
Issue ito ng soberenya ng bansa. Bilang president, ang presidente kasi ng kahit anong bansa, lalo na, lalo na dito sa, sa atin sa Pilipinas, the first and the basic, basic yan, na trabaho niya is to uphold the sovereignty and independence of the country. With this, anong ginawa niya? Nil, pinayagan niyang lapastanganin ng I C C kung sa I C C man yung aresto na yan. Kasi ngayon,
Pagdating naman sa red notice na Interpol, ipinaliwanag ng geopolitical analyst na hindi ito isang agarang arrest warrant, kundi isang request lamang ng nasabing international agency sa law enforcement agency ng isang bansa sa paghahanap at paghuli sa isang individual.
ano yan? Parang may notice ka, pero ang magde-decide niyan, ang magde-decide niyan is ang ating local na mga security at local courts natin. Ibig sabihin, nasa kamay pa rin yan ng gobyerno natin kung hahayaan nilang yung red notice na ma-implement o hindi.
Dagdag rin ni Malindog-Uy kung sakaling magkakaroon ng mga isyu ng seguridad at paglabag sa karapatang pantao sa bansa, ay pinakahuling opsyon na lang ang I C C dahil
We are not a failed state because our local courts are functioning. Our Supreme Court is there. So anong ginagawa ng I C C warrant of arrest na yan sa Pilipinas? At sa lahat talaga, ang presidente pa, ang former president pa ng Pilipinas, ang, ang ginagawa, ang ginagawa nila ng ganito.
kaya naman panawagan ni Malindog-Uy sa taong bayan.
So ang tanong ko sa ating mga kababayan, this is not an issue of Duterte per se. This is an issue of the Philippines and each and every one of us ng mga Pilipino. Hahayaan niyo ba na, na ano, lapastanganin ng I C C at ng current administration ni Bongbong Marcos ang soberenya ng bansa?
Wala na. If that is the case and you will allow this to happen, then there's no such thing as Philippines if that is, if that's the case. So yun ang dapat isipin ng mga Pilipino at this time.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.
Samantala, ang mga Dabawenyo naman ay nagkaisa po sa Rizal Park sa Davao City para tiyaking ligtas at uh, ang panawagan po ng hustisya para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang balita ni Jean Domingo.
Nagtipon ng libu-libong Dabawenyo kabilang ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan dito sa Rizal Park, Davao City. Layo ng pagkakaisang ito na ipanalangin ang kaligtasan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakibahagi din sa pagtitipon ng iba't ibang sektor ng lipunan ayon sa ating mga nakausap at base na rin sa talumpati ng mga konsehal ng lungsod. Ang punto ng pagsasama-samang ito ay upang ipakita ang suporta at pagmamahal ng mga Dabawenyo sa kanilang dating alkalde at pangulo at itinuturing nilang ama ng Davao City.
Ma'am, ganina ma'am, nag- nag-leave jud ko ma'am kay gusto ko mo ani diri kay suportahan nako si Tatay Digong. Suportahan nato si Tatay Digong. Abangan na mo diri sa Rizal Park. Ipakita nato yang atong paghigugma, atong suporta sa iya kay kabalo man jud ta unsa iyang nabuhat sa Pilipinas, di ba? So dili ta magbulag-bulagan. Kana paglaban nato si Tatay Digong. Ma'am, sakit kayo ma'am. Sakit jud kayo ang kanang makahilak jud gani ka ma'am. Magtan-aw ka sa Facebook ma'am, balami kay labay mong cellphone gud nga kung pwede pa lang madto kag Manila para kung nala kay pamasahe ma'am, adto kag Manila ba para kanang pangmat ay kana si B B M naglagot jud ko ng B B M ba. Lagot na ko ana niya ma'am.
Sabi ng ilan sa ating mga nakapanayam, narito sila para ipaglaban ang kaligtasan at hustisya para kay dating Pangulong Duterte. Hindi sila papayag na manaig ang kawalang hustisya, lalo't alam naman ng lahat kung gaano kamahal ng dating presidente ang mga Pilipino.
Sa karon sa kinabuhi sa Pilipinas, makita nako. Laban tanang Pilipino lang atong pakita. Kaya ngano, nakita na to sa unom ka tuig si former President Mayor Mayor Duterte sa Davao City, pinakadabis nga leader. Tanang tao nalipay sa iyang gustong mahitabo para sa Pilipino.
Ang prayer rally nga nila ay isang pagpapakita ng pagkakaisa ng mga Dabawenyo sa gitna ng mga hamong kinakaharap ng dating Pangulo. Ayon kay Vice Mayor Melchor Quitain, layo ng pagtitipon ng mga Dabawenyo na magbigay ng kalakasan kay former President Duterte kahit pa ito ay nataon sa araw ng Davao. Kwento niya, excited umano sila bilang mga opisyal ng lungsod dahil dapat ay pauwi na rito si dating Pangulong Duterte kasabay ng pagdiriwang ng araw ng Davao. Pero malungkot na balita ang sumalubong sa kanila. Emosyonal ang mga nakiisa sa pagtitipon. Sa Bisaya pa, anila, lami ng muhilak o ang sarap ng umiyak. Pero sa kabila nito, kitang-kita pa rin ang katatagan, pagkakaisa at kalakasan ng mga Dabawenyo.
Gisulbad mo ang among
Bukod sa panalangin, nanawagan din sila sa gobyerno at pandaigdigang komunidad na bigyan ng patas na pagtrato si Duterte at tiyakin ang kanyang kaligtasan.
Nakita man gud namo unsa ang gibuhat ni Duterte sa Pilipinas, ma'am. Um, pare sa amo, ma'am, kaning naa may pamilya nga drug addict, dili jud ko mo kuan na, ma'am. Pero tungod kay Duterte, ma'am, ning suko siya na iyang kinabuhi ron, ma'am, na bag-o, ning balik siya sa Ginoo tungod lang ni Duterte. Ana jud na siya, ma'am. Maong atong iampo nga unta mahuman na ni tanan nga utagaan pa og ang kusog si Tatay Digong nga mulaban ani nga laban, ma'am. Ubanan nato siya. Tatay Digong, laban lang nami sa imuhang kiliran mo mo uban sa imuhang laban, ipa iampo ka namo sa imuhang laban karon, Tatay Digong. Ayaw give up kay naa mi. Nahigugma mi tanan sa imuha.
Nagpahayag din ng pagsuporta sa dating Pangulo ang mga motorista ng lungsod na nagsagawa ng noise barrage sa bawat kanto ng Davao City. At bukod pa rito ay hinding-hindi sila papayag na kunin o ilayo sa bansa ang dating Pangulo. Mula dito sa Davao City, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.
At hanggang sa kasalukuyan, partner uh, M J, no, marami pa rin pong mga nagaganap na kaliwat kanang mga pagtitipon sa iba't ibang panig po ng uh, bansa uh, bilang pagpapahayag nila ng uh, pagtutol nga dito sa ginawang pag-aresto uh, kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte uh, sa iba't ibang lugar to, no, uh, ng bansa. Ngayong araw po na ito, merong nag-motorcade, nag-noise barrage, merong nag-prayer uh, vigil, Luzon, Visayas at Mindanao po ito. At uh, sila po ay nagtitipon-tipon dahil sila po ay naniniwala na malaki ang naitulong po ng uh, dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte para sa bansang Pilipinas. Kasi kung walang naitulong ito, hindi yan lalabas ng kusa, uh, partner M J. Hindi po ito sila binayaran ng uh, uh, ayuda, hindi po sila tinipon talaga. Kusang loob po yan nila na sila ay lumabas ng kanilang mga tahanan ngayong gabi at nag-organisa po sila, uh, magkakasama po, no? At uh, dito natin nakita kung uh, gaano kalaki po ang uh, tiwala ng taong bayan kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte at uh, kanila pong panawagan na maibalik, no, sa bansa ang uh, dating uh, Pangulo na minsan ay nagdala po ng uh, pagbabago, tunay na pagbabago sa atin pong uh, uh, bansa, partner M J.
Meron din ako nakita, partner, ng mga pulis. Totoo ba yun, ha? Sa social media na nagsa-signing off, nag-resign. Ha? Na dahil, oo, di nila kaya konsensya.
Mm, uh, ang bigat daw ng kanilang pakiramdam, uh, bit-bit nila. Oo, pero merong mga impormasyon naman tayong uh, nakukuha mula mismo sa hanay ng uh, liderato ng pambansang pulisya na di umano, eh pinagpapaliwanag sila ng P N P bakit daw ganun yung kanilang mga posting, no? Pero pag posting ng P N P, pag posting po sa kanila na uh, sa kanilang mga naratibo, eh obligado ang mga pulis na sumuporta. Pero yung uh, sarili, kusa or kalayaan po ng mga pulis na magpahayag po ng kanilang mga saloobin ay kanila pong uh, ipinagbabawal, no? Uh, nakita natin yung mga Uh, sinasabing mga memorandum, no? Uh, wala pa namang pahayag uh, ang uh, pambansang pulisya tayo na nakita dito kung ano ba ang kanilang masasabi ukol dito, partner M J.
Samantala, naghayag naman ng iba't ibang reaksyon ng ilang overseas Filipino worker kaugnay sa pag-turnover ng pamahalaan kay dating Pangulo Rodrigo Duterte sa I C C matapos nga hainan ng arrest warrant. Ayon sa mga kabayan, hindi makatarungan ang ginawang hakbang ng kasalukuyang administrasyon. Si Chair Light sa report.
Para sa akin, hindi.
Uh, hindi po.
Sa akin po is hindi.
Hindi makatarungan.
Para kay Belinda, isang O F W sa Canada, hindi makatarungan ang pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga nagawa nito noong siya ay presidente pa ng Pilipinas. Mas makatarungan pa niya ang ginawa ng dating Pangulo na war on drugs kaysa sa kasalukuyang administrasyon.
Para sa akin, nangyari na yung nangyari eh. He did a lot of things for the country. So bakit kailangan siyang parusahan ng ganon, di ba? Uh, yung tungkol sa mga I mean, hindi masamang pumatay kung masamang pumatay. Pero mas maraming mamamatay kung hindi niya ginawa yon.
Para naman kay Edward, isang seaman, si Duterte ang pinakamahusay na pangulo dahil sa suporta nito sa mga O F W as seafarer noong pandemya.
Yung pagsuporta sa amin hanggang maihatid kami mula airport hanggang sa aming bahay. Hindi ko po malilimutan yun. Na walang tigil ang supply ng pagkain, tubig sa amin. Habang inaasikaso kami, maihatid lang sa aming, mismo sa bahay namin.
Kaya ang ginawa nila sa dating pangulo ay hindi makatarungan.
Hindi po makatarungan yun. Sinorpresa siya eh. Hindi man lang siya binigyan ng uh, pagkakataon na uh, ipagtanggol ang kanyang sarili.
Ganoon din ang pananaw ni Jose, isang seafarer na naapektuhan ng desisyon ng pamahalaan. Naniniwala siya na malaki ang nagawa ni Duterte sa Cebu sa pagsugpo sa droga.
Kasi kita nila na malaking pagbabago nung siya pang nakaupo, nung, yung katulad ng mga droga, adik, ganyan. Di, makikita nyo naman ngayon, maraming nang napapatay tulad sa amin sa Cebu. Maraming namamatay na pamilya dahil sa droga. Kahit na sariling pamilya nila pinapatay. Ganyan.
Para kay Boyet, isang O F W sa Brunei, hindi niya malilimutan ang kapanatagan noong panahon ni Duterte kumpara sa kasalukuyang sitwasyon.
Parang illegal po yung ano na paggawa nila ng gano'n. Dapat nasa... At hindi pa doon, inano pa sa ibang bansa, doon pa inano. Imbis na dito lang sa ating Pilipinas.
Nagbigay din ng mensahe ang mga O F W kay Duterte.
Na maging strong lang siya at ano, malalampasan din niya ito. Yung still, may katarungan pa rin.
Para po kay Tatay Digong, uh, na lumalaban lang po kayo, haporta po sa kanya.
Ng I C C ang Pilipinas. Sa kani-kanilang social media post at sa panayam sa media, itinuturing ng mga anak ng dating Pangulo na kidnapping ang ginawa ng Administrasyong Marcos Junior sa kanilang ama.
Kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag uh, labas na sa batas yun. So actually, some sort of, I don't know, what do you call it? State kidnapping?
Parang ganyan na yung nangyayari.
Ayon kay Pangulong Duterte sa kamay ng I C C, dagdag pa ng pangalawang Pangulo, hindi niya matanggap na tila naging sunod-sunuran ng Pilipinas sa mga dayuhan.
Hindi ko matanggap na nagiging doormat, doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba?
Pinag-iingat naman si V P Sara ng kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman kasunod ng iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, mag-ingat ka dahil uh, ikaw ang susunod. Yes, my mother warned me about uh, me uh, as the next target for the I C C.
Itinanggi naman ng bise na humingi si dating Pangulong Duterte ng political asylum sa China nang sila ay tumungo sa Hong Kong.
Wala, wala. I was there um, in uh, Hong Kong. Wala siyang kausap uh, from the Chinese uh, government.
Ayon pa kay V P Sara, ang pag-aresto sa dating Pangulo ay may kinalaman sa nalalapit na midterm elections. Nangangamba niyang makalaban na matalo ng Duterte senatoriables.
And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections dahil dahil ang lakas ng vote rate sa nine candidates ng uh, P D P Laban. Tanggalin man nila si uh, President, former President Duterte sa equation sa midterm elections, nandyan yung taong bayan at lumalakas yung uh, block voting ng P D P nine candidates.